Mga reason kung bakit ma-vibrate ang isang makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, pag-uusapan natin ano, yung mga common reason bakit nag-shake, ma-vibrate ang isang makina. Well, number one dyan, pwedeng may problema ka sa iyong engine mount. Pwedeng sa engine support, transmission support, or center support. Yan yung mga dapat ninyong i-check. Usually, sa engine support, meron niyang parang bilog na naiikot. So, pag naiikot nyo pa yon, means medyo okay pa. Now, pag yung naiikot na goma na yon na nasa engine support ay stuck na siya or matigas na siya, there's a possibility na nakapatong na yung support dun sa mismong uh, goma. So, kaya hindi mo na maikot yung goma. Then, kung sa transmission support naman yung problema, okay, dito sa may passenger, sa may driver side, pwedeng pag naglagay kayo sa drive ng inyong sasakyan or reverse, pwedeng nagbabibrate yung inyong makina. At kung center naman, eh pwedeng may problema naman kayo pag kayo ay nagpapaatras abante, eh parang merong kalabog sa inyong engine. So yun, ano, pwedeng isang reason dyan is yung ating engine mount. Second reason ano, na posibleng problema kaya nagiging mavibrate ang ating sasakyan, eh pwedeng may problema tayo sa ating uh, injector. So pwedeng madumi na yung ating injector or uh, sira na. Okay, or hindi properly nakakonect yung mga wire. Pero kadalasan pag injector ang problema, pwedeng maka-experience din kayo dyan yung tinatawag natin na misfiring. Okay, and actually, yung third natin is yung ignition coil and spark plug. So pwedeng madumi na yung ating spark plug o yung ating ignition coil ay pundido na. Okay, so yun yung mga pwede nating i-check ano. Then, ang fourth natin is yung ating uh, map sensor, yung ating throttle and air filter. Baka madumi na tong mga to. Kung air filter, kailangan mo ng palitan. At kung yung map sensor o yung throttle, ay eh, kailangan mong linisan para gumanda yung uh, andar ng inyong makina. Lastly, kung yung sasakyan mo ay may check engine, there's a possibility na oxygen sensor ang problema. Pero syempre, kailangan mo munang ipa-scan yan to, uh, para malaman natin kung talagang may problema ka sa oxygen sensor. Yung oxygen sensor kasi, siya yung sensor na nagsasabi kung tama na yung mixture ng air tsaka ng fuel sa ating sasakyan o sa ating makina. So yun mga paps, no? Yan yung mga pwede nyong i-check Kung sakali mang ma-vibrate yung o sabi natin shaky yung iyong makina, no? Pero kung meron niyang check engine, I highly recommend ipa-scan ninyo para malaman talaga natin kung ano yung exactly may problema. Kumbaga, wag naman tayo yung palit ng palit kasi <laughs> mahal din yung mga pyesa, no? At sayang naman kung yung pinalitan natin ay hindi naman pala yun yung problema. So yun mga paps, no, kung sakali man na nakaka-experience kayo ng uh, pag-shake ng inyong makina, so yung mga nabanggit ko, yun na lang yung i-evaluate ninyo. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.